What's up guys? Nandito tayo. Kita nyo yon. Yon. Puntahan natin yon. Abangan nyo, pupunta ako doon. Anong pangalan niya na bulkan? Yan, hindi ko alam yan. Anong bulkan yan? Yun lang gusto ko makita na bulkan, oh.
Guys. So, yan. Makikita ko. Kapit ko yan. Dito tayo dito. Kaya talaga yung kaya kanina. Makapit ako dito. Kailangan kanina kumakapit eh. Mataas talaga. Hindi ko alam tong lugar na ito.
Ang lugar na ito dito. Kita ko lang naman ang bus. Pasay daw papuntang bus. Sunod lang naman ako kung saan papuntang Pasay. Okay. Sunod lang ako kung saan papuntang Pasay. Papunta tayo sa Katedral ng Albay. Pwede lang kayo guys. Talagang mabubuo ang video. So mabubuo ang ating video sa Mayon.
A few moments later.
Pa-picture lang. Pa-picture lang. Yeah, pa-picture lang ako. Pa-picture lang ako. Nagbayad na ako kanina. Kahit dito na lang oh. Okay lang. Okay lang. Pa-picture ako. Dito na lang oh. Ayaw ko na umakyat doon. Pwede. Isa lang. Ay. Pahiga at saka pa ano. Pahiga at saka patayo. Salamat ya. Thank you.
Kain muna tayo guys. Ito muna, gulay muna ang kainin natin ng gawang Bicol, no? Parang, ano, tsaka ano, chicken. Yan, no? Kitang-kita na guys yung ano, yung dulo ng simbahan, yung natabunan ng ano, tabunan ng lahar, galing pumutok ang bulkang Mayon. Ayan. Kaya naman ay minggit. Pagpasok nyo yan, makikita nyo si Papa Jesus. Ayan. Yung kagandahan ng ano, makita din dyan. Yung tanaw ang ano, bulkang Mayon. Mamaya, mag-ano tayo ng video, footage kunti, at saka mag-vlog. Habang naglalakad tayo mamaya dyan sa gilid. Ayun, nakita na ako dyan. <laughs> At nandito na ako ngayon sa ano, guys, sa simbahan ng ano, ng yung ano nga ng Bulkang Taal. Gago! Ay, Bulkang Mayon. Mayon pala. Ayan o. Samahan nyo ako guys, iikutin ko. Kita nyo lahat yan, may mga tindahan dyan. Yan. Mamaya mamili tayo ng ano, souvenir. Para mayroon tayong souvenir dito. Tapos pakita ko sa inyo ano, yung Bulkang Mayon makita dito. Ay, first time ko na ano, nakapunta dito kaya kailangan nyo makikita. <clears throat> Nasali pa ditong ano, TV Patrol. <laughs> Panis. <laughs> Ayun o. Kita nyo yan. Bulkang Mayon. Hindi yan Bulkang Taal. <laughs> Nasanay kayo Bulkang Taal.
Ako lang ngayon nag-iisa kaya medyo tahimik ang ating vlog. Hindi pwede dumaan dyan?
20 lang entrance.
Ha?
20 lang ang entrance.
May entrance din papunta dyan?
Opo, 20 lang po.
Hmm? Okay lang nag-vlog ako? Okay. <laughs> Ano yun?
Pagkain ng isda. May
Uy! May magpapakain ako ng isda. Hayop nito. <laughs> Ay, hayop nito. Pinapapunta ko dito para pakain ng isda. Anong mayroon din isda? Tilapia?
Tilapia at saka koi.
Yun. Saan tayo dadaan dyan?
Tulak mo lang, sir, ang entrance, sir.
Oh, sige. Susubukan natin tong. Ayan, 20 lang palang entrance guys. 20 lang ang entrance. Doon din 20 pagpasok mo dito. Oh. Yan. Shout out pala sa inyong lahat. At ano, pasensyahan nyo muna yung aking vlog. Mukha ko dyan ang laki. Oo. Ang ganda. Mawala yung pagod nyo sa layo ng biyahe. Lah. Kadaming isda. Daming tilapia oh. You know. Ah. Pakainin ko. Marunong ako magpakain ng tilapia eh. So. Yun. Ah. Katulin. Ano ba naman yan? Katulin pala kumain ito. Oh. Oh. Hala. Parang pispan sa Bulkang Taal. Ang lalaki. Matakaw. Ayan oh. Malalaki na to dito oh. Yan, tingnan niyo oh. Ang buot yan oh. Na!
Ah. Hayop. <laughs> Pumunta ako dito para pakainin ko lang tong tilapia. Pagbalik ko dito, malalaki na to. Yun, shout out daw. Shout out sa inyo na. <laughs> Okay. <laughs> Shout out daw kay Kim Shio. Lumabas ka na sa ano, huwag ka nang pumasok. Oh, dayo din to sila dito. <laughs> Taga saan kayo? Oh, taga Sorsogon. Shout out sa taga Sorsogon. At ano, magboto kayo ng maayos. La. La. Yun. Ay, puti. Ayun oh. Inubos ko na. Oh. May pispan ako dito. And guys, namnamin nyo muna ang view ng ano, ang Bulkang Mayon. Hello, Bulkang Mayon. Ayan, tingnan nyo. Kitang-kita. Hello, Bulkang Mayon. Daraga. Ayan. Ito yung kagandahan ng nature ng ano, ng Bicol. Yan guys. Kitang-kita nyo yung kalawakan, no? Saka talagang umuusok-usok na siya. Gusto nang sumabog siguro ay. Dito ako napadpad ngayon. Ano, kung ano sa inyong lahat, yo, para marinig nyong lahat na i-shout out ko kayo. Mga followers, subscriber, mega love shout out sa inyo. Dito ako ngayon sa Bulkang Mayon. Umuusok na siya, na parang katulad sa akin sumasabog.
Gago!